Paglabas ko nga ng bahay nila mama para kumuha ng sili, nakita ko nga tong mga baboy na to na mga natutulog nga at mga sweet nga sila sa isa't isa. Sana all na nga lang mga mare, kaya kumuha na nga din ako niyan ng sili para ilagay nga dun sa niluluto kong bagoong. Nagluluto na nga din yan si mama sa kabilang lutuan ng kare-kare at ito naman ngang bagoong ang lulutuin ko. Tatlo nga lang din yung nakita kong siling pula nga at yung iba nga green pa, kaya ito na nga lang din yung kinuha ko. Kare-kare nga din kasi yung gusto ko nga kainin ngayon, kaya sabi ko nga kay mama yun na nga lang yung lutuin niya ngayon. Pagkatapos nga naming magluto, inantay na nga namin sila dito sa labas para pupunta na nga kami niyan kila ate.
Te.
Inayos na nga din ni mama yung dadalhin naming ulam at inaantay na nga lang namin si kuya dahil siya nga ang magdadrive papunta kila ate. Pagkatapos nga naming ayusin yung mga dadalhin namin, umalis na nga din kami at mga nagugutom na nga din tong mga bata. Excited na nga din silang pumunta dito kila ate at ngayon nga nila makukuha at mabubuksan nga yung mga regalo nila.
Kaya
Kaya pagdating namin dito, binaba na nga din ni daddy yung dala naming ulam para may pangdagdag nga din kami dun sa niluto ni ating handa pang Noche Buena.
para
Pagpasok nga namin dito, tuwang-tuwa nga sila kambal dito sa mga isda at mga gusto nga din sigurong lumangoy. Nakakawala nga din kasi ng stress itong mga isda pag nakikita mo nga din talagang lumalangoy. At syempre mga mare, ito na nga yung pinakahihintay nga ng mga bata, yung makuha nga nila yung mga regalo nila.
kita
Kita mo naman mga mare yung ngiti nga nitong mga bata nung nakuha nga nila yung mga regalo nila.
na
Napagod nga din yan si ate at siya nga lang din ang nagluto ng handa nga namin at hindi nga kami nakapunta kanina. Nagpapatulong na nga sa akin dyan si Kambal, buksan nga yung regalo niya at nang makita na nga daw niya kung ano nga yung binigay sa kanya ni Mama Lolos.
pero
Pero syempre mga mare, bago ko nga buksan yung regalo ni Kambal, hahanapin ko nga din muna yung regalo ko at baka maunahan pa nga ako. Ang saya nga namin dyan mga mare, lalo na nga yung mga bata at hindi nga sila nakakalimutan ng Mama Lolos nila.
ang sila
Simula nga din kasi nung nakabili nga sila ate ng lupa dito at nakapagpatayo nga ng bahay, umuuwi na nga din kami dito sa Bulacan para mag-celebrate nga ng birthday ni tatay at ng Pasko. Nakakatuwa nga lang din at pagbukas nga namin ng regalo nila Kambal, sakto nga din sa kulay ng mga suot nila. At syempre mga mare, hindi nga mawawala ng regalo niyan si mama at hindi nga daw niya alam na electric pan nga yung regalo sa kanya ni ate. Yung mga electric pan nga din kasi ni mama, hindi ko nga din alam kung saan nga mga napunta yung takip. Pero mga mare, may paampaw pa nga siya dyan kaya tuwang-tuwa nga din siya. At syempre mga mare, may regalo nga din daw si ate dyan kay daddy at hindi na nga daw niya kailangan pang bumili.
ay
Ayaw pa nga sanang buksan niya ni daddy pero sabi ko nga sa kanya buksan na nga niya at mukhang mas excited pa nga ako dun sa regalo niya.
na
Gutom na nga din dyan si Kambal kaya pinauna ko na nga siyang pakainin ng spaghetti. Tuwang-tuwa nga dyan yung asawa ko sa binigay na regalo nga ni ate na fetal Doppler para marinig nga namin yung heartbeat nga ni baby.
ex
Excited na nga din niyang umuwi yung asawa ko para marinig nga daw niya yung heartbeat ng anak niya.
pagkatapos
Tapos nga namin kumain kila ate, nag-uwian na nga din kami niyan. May baon pa nga niyang Red Horse yung asawa ko at akala mo nga ay manginginom yan.
Umuwi na nga din kami agad yan para makapagpahinga na nga din si ate at napagod nga siya dun sa niluto niya.
Si
Papa naman nga natutulog nga at bukas na nga lang namin siya babatiin.
pag
Uwi naman nga namin dito kila mama, yung regalo naman ni Ninang Arian nga nila yung binuksan nila.
tuwang nila.
Tuwa nga silang dalawa dun sa tsinelas nga na umiilaw kaya sinuot nga agad nila.
Ito
Naman nga yung regalo namin ni daddy sa kanila na maliit nga na water dispenser.
di
Ito na nga lang din namin sila binilhan sa Bulacan ng regalo at out of stock nga yung gusto nilang laruan sa Miniso.
pag
Katapos nga nilang magbukas ng regalo, pinatulog na nga din namin sila kaya hanggang dito na nga lang mga mare for today's video.
Salamat sa panonood.